Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Hello at welcome sa ating channel. Isa na namang video patungkol sa Dream Interpretation ang aming handog sa inyo ngayong araw. Nanaginip ka ba ng aso? At alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Kumusta ka ngayong araw? Marami sa atin ang nagigising mula sa panaginip na may kasamang aso at madalas tayong magtanong kung ano ang ibig sabihin nito. Sa kultura ng mga Pilipino, ang mga aso ay may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Ang mga aso ay kilala bilang matapat na kaibigan, tagapagbantay at simbolo ng katapatan at proteksyon. Ang mga interpretasyon ng panaginip ay nag-uugat sa malalim na koneksyon ng tao at hayop at sa masalimuot na mundo ng ating subconscious. Ang mga aso bilang simbolo sa panaginip ay maaring magpahiwatig ng iba't ibang aspeto ng ating personal na buhay tulad ng tiwala, proteksyon at pagmamahal. Ang kahulugan ng bawat panaginip ay natatangi at maaring magbago depende sa ating emosyon at sitwasyon sa buhay. Narito ang kahulugan ng panaginip na niyayakap o nakikipaglaro ka sa aso. Kung ang iyong panaginip ay kasama ang pagyakap o pakikipaglaro sa aso, ito ay madalas na nagmumungkahi ng isang malalim na koneksyon sa iyong mga kaibigan o pamilya. Ipinapakita nito ang iyong kaligayahan at kasiyahan sa pakikisalamuha sa mga taong mahalaga sa iyo.
Ang ganitong uri ng panaginip ay sumasalamin sa pagkakaroon ng malapit na relasyon at pagtanggap mula sa mga mahal sa buhay. Bukod dito, ang panaginip na ito ay maaring magpahiwatig ng iyong kasalukuyang estado ng emosyon. Ang pagkakaroon ng masayang pakikipag-ugnayan sa aso sa iyong panaginip ay nagpapakita ng kalmado at positibong pananaw sa buhay. Maaaring ito rin ay isang paalala na maglaan ng oras para sa mga mahal sa buhay o pahalagahan ang mga sandaling magkasama kayo. Kinagat ka ba ng aso sa iyong panaginip? Kung ikaw ay kinagat ng aso sa iyong panaginip, ito ay maaaring magpahiwatig ng mga salungatan o hindi pagkakaintindihan sa iyong personal na buhay. Maaari itong maging babala tungkol sa isang tao o sitwasyon na maaring makasakit sa iyo. Ang kagat ng aso ay simbolo ng takot o sakit na maaring maranasan mo mula sa mga tao o pangyayari sa paligid mo. Ang ganitong panaginip ay nagiging daan upang mag-ingat ka sa iyong mga kilos at desisyon. Maaaring kailangan mong maging mas mapagmasid at mapagbantay sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ito rin ay isang paalala na harapin ang mga problema at hindi iwasan ang mga ito upang maiwasan ang mas malaking pinsala sa hinaharap. Ikaw ba ay nanghuhuli ng aso sa iyong panaginip? Kung ikaw ay nanaginip na hinuhuli o hinahabol ang isang aso, ito ay maaring nangangahulugan na ikaw ay nagsusumikap na hanapin ang tiwala at katapatan ng isang tao. Maaari rin itong magpakita ng iyong pagnanais na magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa isang tao sa iyong buhay. Ang paghahabol sa aso ay simbolo ng iyong determinasyon at paghahangad na magtagumpay sa iyong mga layunin. Bukod dito, ang ganitong panaginip ay nagpapakita rin ng iyong mga hamon at pagsubok sa buhay.
Ang proseso ng paghuli sa aso ay maaring magpahiwatig ng mga pagsubok na kailangan mong pagdaanan upang makamit ang iyong mga layunin. Ito rin ay isang paalala na manatiling matatag at huwag sumuko kahit gaano kahirap ang sitwasyon. Nakatali ba ang aso sa iyong panaginip? Ang panaginip na nakakakita ng aso na nakatali o nakakadena ay maaring sumasalamin sa pakiramdam ng pagkakulong o pagiging limitado sa iyong buhay. Maaaring ito ay nagpapakita ng iyong pangangailangan na makawala sa mga hadlang na pumipigil sa iyong kalagayan o kaya mga bagay na humahadlang sa iyong paglago. Ang nakakadenang aso ay simbolo ng mga restriction at limitation na nararanasan mo sa kasalukuyan. Maaaring ito rin ay isang paalala na kailangan mong harapin ang mga hadlang na ito at gumawa ng hakbang upang makalaya. Ang ganitong panaginip ay nagsasaad ng iyong pagnanais na magpatuloy sa buhay at magtagumpay sa kabila ng mga balakid. Ito rin ay isang pagkakataon upang suriin ang iyong kasalukuyang kalagayan at maghanap ng mga paraan upang mapabuti ang iyong sitwasyon. Masaya ba at malusog ang aso sa iyong panaginip? Kung sa iyong panaginip ay nakita mong masaya at malusog ang aso, ito ay nagpapahiwatig ng kasaganahan, kagalingan at kaligayahan sa iyong buhay. Ipinapakita nito ang magandang estado ng iyong kalusugan at relasyon. Ang masayang aso sa iyong panaginip ay simbolo ng positibong enerhiya at magandang kalusugan. Ito rin ay isang paalala na pahalagahan ang mga magagandang bagay sa iyong buhay at magpatuloy sa pag-aalaga ng iyong kalusugan at relasyon. Ang ganitong panaginip ay nagpapakita ng iyong kasiyahan at kasaganaan at nagbibigay inspirasyon na magpatuloy sa positibong landas.
Ito rin ay isang indikasyon na nasa tamang direksyon ka at dapat ipagpatuloy ang iyong mga magagandang gawain. Ano ang pinakamatinding karanasan mo sa panaginip na kasama ang aso? Ibahagi sa amin ang iyong kwento at sabay nating tuklasin ang mga kahulugan nito. Ang pakikinig at pagbabahagi ng iyong mga panaginip ay magbibigay linaw at karagdagang kaalaman sa ating lahat. Huwag mag-atubiling magkomento at magkwento sa amin o kaya mag-iwan ng inyong mga katanungan. Anong klaseng aso ang napanaginipan mo? At ano ang iyong naramdaman pagkatapos ng panaginip na iyon? Mag-iwan ng comment sa baba at huwag kalimutang i-share ang ating video.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.